Dahil lang sa paghubad niya ng jacket sa underground arena, nakita ito ng kalaban niyang dambuhala. Ang kanyang angas ay biglang nawala na parang lobo na nabutas. Tulad ng malamig na hangin, ang takot ay biglang bumalot at nilamon ang kanyang tapang. Nawalan na ng ganang lumaban ang dambuhala. Natataranta, agad siyang sumuko sa referee. Sinasabing hindi mahalaga ang pera. Ang mahalaga lang ay huwag mamatay dito. Ang lalaking ito pala ay ang kampiyon ng UFC, si Doyle. Isang alamat na dating kinatatakutan sa mundo ng martial arts. Ilang taon na ang nakalilipas, sa isang laban niya sa kanyang matalik na kaibigan. Dahil sa hindi niya napigilan ang kanyang emosyon sa loob ng ring, aksidente niyang napatay ang kaibigan sa mismong laban. Pagkatapos ng laban, hindi mapatawad ni Doyle ang kanyang pagkakamali. Lubos siyang nalungkot at sa huli ay pinili niyang magretiro. Simula noon, lubusan na siyang nawalan ng pag-asa sa buhay. Nabubuhay na parang bangkay na walang kaluluwa. Tuwing nagugutom siya, pumupunta siya sa underground fighting ring para kumita ng panggastos. Gayunpaman, ang laban na ito ay naging madali ng hindi inaasahan. Kailangan niya lang hubarin ang kanyang jacket para makuha ang premyo ng laban. Pagkatapos ng laban, isang babaeng maitim ang balat ang nakatagpo kay Doyle. Gusto niya itong i-hire bilang bouncer sa kanyang bar. Gayunpaman, hindi interesado si Doyle sa trabaho. Para sa akin, ang mabuhay ay isang paghihirap na, lalo na ang magtrabaho. Kinuha ko ang impormasyon ng babaeng itim ng napipilitan, at basta ko na lang itinapon sa kotse. Habang nagmamaneho ako, biglang bumaba ang harang sa riles ng tren kaya napilitan akong huminto. Sa sandaling iyon, sumagi sa isip ko ang magpakamatay. Dahan-dahan kong inihinto ang kotse sa riles. Parang hinihintay ko na lang ang kamatayan. Papalapit ng papalapit ang tren. Sa wakas, ginising siya ng biglaang pagpito ng tren. Gayunpaman, ang nagpadismaya sa kanya ay hindi niya mapaandar ang kanyang sasakyan. Mukhang may ibang plano ang tadhana para kay Doyle. Binigyan siya nito ng pagkakataong mabuhay muli sa bingit ng kamatayan. At tiningnan niya ang impormasyong iniwan ng babae. Plano kong gamitin ang natitirang oras ko para mamuhay ng mas mapayapa. Hindi nagtagal, nakarating siya sa isla kung saan naroon ang bar. Pagbaba niya ng sasakyan, bumungad sa kanya ang nakakaaliw na tanawin. Masiglang sinalubong siya ng mag-amang may-ari ng bookstore malapit sa istasyon ng bus. Hindi sila nagpakita ng pagtatangi kahit na galing siya sa ibang lugar. Binigyan pa nila siya ng isang nobela. Dahil dito, uminit ang puso ni Doyle matapos ang mahabang panahon. Hindi nagtagal, dinala niya ang kanyang mga bagahe, pumunta sa bar na nasa tabing dagat. Pakiramdam niya ang kapaligiran at mga kaugalian dito ay hindi nangangailangan ng full-time na gwardya. Hindi naman masama ang lugar na ito. Napakatahimik. Gayunpaman, pagsapit ng gabi, unti-unting lumilitaw ang ibang mukha ng lugar, kasabay ng tugtog ng banda. Isang lalaking may bigite at blond ang buhok ang pumasok sa bar kasama ang kanyang mga tauhan. Pagpasok niya pa lang ay naghahanap na siya ng gulo. Mula sa kanilang anyo at kilos, makikita mong wala silang mabuting balak. Akala ni Doyle ay mapayapa ang lugar sa araw. Hindi niya inaasahang may mangyayaring gulo sa gabi. Napilitan siyang tumayo at dahan-dahang lumapit sa mga nagkakagulo. Sino ka? Ginoong Ngiti.
Nasobrahan ka yata sa suntok sa mukha. Sa totoo lang, medyo nabugbog ako. Pwede ba tayong mag-usap sa labas? Ang totoo, hindi pinapansin nung lalaking may bigete si Doyle. Naisip niya, ito na ang magandang pagkakataon para mag-ensayo. Para na rin mapalakas ang posisyon niya bilang siga. Kaya lumabas sila ni Doyle ng bar para magtuos. Sakop ba lahat ng medical insurance mo? Halimbawa, may dental insurance ka ba? Oh haha. Hindi ako ang nangangailangan ng mga iyon. Pagkatapos, natanggap ni Doyle ang unang sweldo niya matapos magretiro sa serbisyo. Ikinwento naman ng may-ari sa kanya ang totoong sitwasyon doon. May isang siga pala sa isla. Gusto niyang paunlarin ang resort sa may baybayin. At ang bar na ito ay sakop ng plano niya. Napakahalaga ng bar na ito para sa may-ari. Napakaraming alaala niya at ng kanyang pamilya ang narito. Hindi niya kayang umalis. Kaya naman, dahil sa kanyang katatagan, ang gangster na si Tang ay patuloy na nagpapadala ng mga tauhan para guluhin siya. Dahil dito, si Doyle, na may kaunting social anxiety, ay pansamantalang nanatili sa simpleng dormitoryo na ibinigay ng may-ari. Isang araw, binalaan siya ng mabait niyang kapitbahay na may mga buwaya sa lawa. Kinagat daw ng buwaya ang aso niya noon. Sa kabila nito, nakaramdam si Doyle ng kakaibang pagkagusto sa isla. At unti-unting sumilay ang pag-asa para sa kinabukasan. Kasabay nito, tinipon ng siga ang kanyang mga tauhan, at tinanong sila tungkol sa nangyari noong gabing iyon. Hindi niya inaasahan na may mangangahas na gumawa ng gulo sa kanyang teritoryo. Gayunpaman, hindi siya nagalit, bagkus ay naisip niyang wala naman siyang ginagawa, kaya naisip niyang samantalahin ang pagkakataon para maglibang. At makakapanood pa ako ng magandang dula. Matapos ang huling insidente, hindi na sila nagpakita sa bar. Unti-unting nasanay si Doyle sa buhay sa isla. Isang gabi, pauwi na si Doyle galing trabaho gaya ng dati. Isang kotse sa likuran niya ang biglang bumilis at sumalpok patungo sa kanya. Mabuti na lang at nakaiwas siya. Kung hindi, lagot na. Dahil hindi nila ako nabangga, desidido silang gumanti, nag-gear up at sumugod ulit. Dahil sa mahusay na reflexes, nakaiwas ulit si Doyle. Pagbalik sa bangka, inisip ni Doyle na simpleng paghihiganti lang ang gabing iyon. Pero hindi niya inaasahan na may hawak na shotgun ang lalaking may balbas at nag-aabang pala doon. Hinihintay siyang tamaan ng malakas. Plano pala ng lalaking may bigete na palabas ang aksidente ang lahat. Ngunit dahil sa liksi ni Doyle, nabigo ang kanyang plano. Bago pa man makapagsalita ng tuluyan ang lalaking may bigete, sinipa na siya ni Doyle. At dahil doon, natulak niya ito sa ilog. Hindi inaasahan ni Doyle na totohanin ng lalaking may bigete ang kanyang gagawin. Kaya hindi niya ito agad sinagip, ngunit biglang lumitaw ang buwayang nagtatago sa ilalim ng ilog. At sinunggaban si Garumep. Nang makita ito ni Doyle, sinubukan niyang hilahin ito pataas. Ngunit ang buwaya ay ginawa ang death roll nito. Hindi binigyan siya ng anumang pagkakataong mabuhay. Pagkatapos, ipinatawag ng boss si Doyle. Inisip ng tauhan na ang pagtutok lamang ng baril ay sapat na para mapasunod ang kalaban. Ngunit napatunayan niyang mali ang kanyang akala. Hindi natatakot si Dorian na mamatay. Paano siya matatakot sa banta mo? Ayokong marinig ang sasabihin mo. Hoy, tumigil ka. Dapat nakita mo nang may baril ako, di ba?
Oo nga, sinadya mo pang ang ipakita sa akin. Sige na, sumakay ka na sa sasakyan. Ilagay mo na yung baril mo sa baywang mo. Wala lang sa akin to. Anong pinagsasabi mo? Baliin ko lang ang hintuturo at gitnang daliri mo. Hindi ka na makakahawak ng baril. Ako. Tangina, putang ina, Tangina, putang ina. Naiintindihan mo na ba ako ngayon? Masakit yon. Hindi ka naman pianista, di ba? Narinig kong may baril ka rin daw. Sa tingin ko naiwan ko sa sasakyan. Galit na galit na talaga ang siga ngayon. Ang tanging paraan para mapakalma siya ay pagpira-pirasuhin si Doyle at ipakin sa mga buwaya. Pagkatapos, tinawagan niya ang kanyang kanang kamay na si Doldol. Samantala, kakatapos lang ni Doldol mangaliwa, tumunog ang telepono sa medyas ko. Nasaan ka? Namimili ako ng damit. Bakit mo tinatanong? Malaki ang problema ko rito sa Florida. Sandali lang. Sino sila? Kasabay nito, pinuntahan ng lokal na hepe ng pulisya si Doyle, at pinaratangan siya sa pagkamatay ni Mustache. Mukhang handa nang bumaril ang hepe anumang oras, base sa kanyang hitsura. Biglang dumating ang anak na babae ng hepe. Hindi niya kinaya ang pakikipagsabuatan ng kanyang ama sa mga kriminal, kaya sinampal niya ito ng malakas. Natulala si Doyle sa nakita. Pagkatapos ay inilabas siya ng dalaga. Nang gabing iyon, galit na dumating si McGregor sa bar kasama ang kanyang mga tauhan. Mukhang may gagawin siyang masama. Doyle. Ano? Sa wakas, dumating ka rin. Mag-aaway ba tayo? Tinitingnan mo ba ako sa mata? Ano raw?
Sigurado akong may problema ka sa pag-iisip. Ako rin. Gayunpaman, pagkatapos niyang magbanta, tumalikod na si Doyle at umalis. Habang naglalakad, nakita niya ang bookstore sa tapat ng istasyon na natupok na ng apoy. Nalaman niya na ang mag-ama na may-ari ng bookstore ay dinala na sa ospital. Mabuti na lang at hindi malala ang kanilang mga sugat. Nakahinga siya ng maluwag. Sa huli, ito ang unang pagkakataon na nakakilala siya ng mababait na tao na tulad nila. Napakahalaga sa akin ng kabaitang ito. Kung iisipin, ang panununog ng bahay at pagnanakaw ay gawain lang ng mga masasamang tao. Wala nang iba. Inisip ni Doyle na mas mabuti kung kaunti lang ang gulo. Pero ngayon, tuluyan na siyang nagalit sa pang-aapi ng siga. Pagkatapos, hinanap niya ang mga tauhan ng siga. Nalaman ni Doyle ang plano nila mula sa isa sa mga tauhan. Napag-alaman niya na inakala ng siga na matapos niyang ipadala ang hambog, aatras si Doyle. Subalit agad siyang nagplano ng bago. Kinabukasan, tinutulungan ng mga tiwaling pulis ang gangster na magdala ng mga dolyar. Nagtatago sa dilim, tahimik na lumapit si Doyle. Mabilis niyang hinablot ang baril sa pulis at agad iniwan ang isang malaking kahon ng mga dolyar. Kumuha pa siya ng mga detonator para sa isang malaking plano laban sa masamang boss. Hindi inaasahang pinuntahan siya ng hepe ng pulisya. Sinabi niya na naghihintay ang amo sa kanya sa yate. Tulad ng plano ni Doyle, dinala niya ang detonator doon. Pagkikita nila, diretsahan sinabi ng amo ang tungkol sa pagpapatayo ng isang resort. Patuloy siyang kinukulit ni Doyle. Galit na galit na ang gangster. Pinagbantaan niya si Doyle na kung hindi siya susunod, pati ang anak na babae ng hepe ay mapapahamak din. Dumating din noon si Chatty. Alam ni Doyle na mahirap kalabanin si Chatty, kaya napilitan siyang pasabugin ang bomba ng mas maaga sa plano. Dahil unang beses gamitin ni Doyle ang ganitong uri ng pampasabog, hindi niya nakontrol ng maayos ang pagsabog. Dahil sa biglaang pagsabog, nahilo ang lahat ng nasa bangka. Nakatakas ang anak na babae ng hepe ng pulis. Ngunit sa kasamaang palad, nakasakay siya sa ibang bangka ng mga pirata. Sa mga sandaling ito, lalong naiisip ng kontrabida na ang lahat ng kamalasan niya ay nag-ugat sa bar na iyon. Napagdesisyonan niyang puntahan ang bar at pasabugin ito. Sa ibang pangyayari, nagkataong nagkita sina Madaldal at Doyle. Pinatunayan lang na mas mahalaga ang utak kaysa sa lakas. Nang paakyat na sana si Bunganga sa maliit na bangka, aksidente niyang nabangga ang bangka ng isang siga sa dagat. Mabuti na lang at malakas ang pangangatawan ni Bunganga, kaya nakalangoy siya pabalik. Pagkatapos makaahon, handa na si Doyle na tapusin ang kriminal. Nang biglang may isang sasakyan na sumulpot, walang duda, ang dumating ay ang takas na si Mieng En. Isang huling laban ang malapit nang magsimula.
Matapos tapusin ni Doyle ang karumal-dumal na krimen, agad na dumating ang hepe ng pulisya sa pinangyarihan. Dahil nailigtas ni Doyle ang anak na babae ng hepe, sa wakas ay nakagawa siya ng tama. Gayunpaman, iniwan ni Doyle ang pera sa mag-ama sa tindahan ng libro. At tahimik na nilisan ang isla, binubuksan ng isang bagong kabanata ng buhay.